Mapapanood na ngayong araw hanggang bukas ang kauna-unahang short film ng leader ng P-Pop Kings na S B nineteen na si Pablo na may titulong Una. Inspired ang pelikula sa latest single ni Pablo na The Boy Who Cried Wolf na kasali sa kanyang double album na Alon at Laon. Sa isang panayam, inihayag ni Pablo na first love niya ang acting, kaya gusto niya pang mag-explore dito. Naganap kagabi ang premiere night ng Una at laking pasasalamat ni Pablo sa lahat ng mga taong tumulong na mabuo ang pelikula. Present din sa nasabing premiere night sina Stell at Justin bilang suporta sa kanilang leader at kapatid sa S B nineteen. Habang di naman nakadalo sina Josh at Ken dahil merong ang mga itong sari-sariling event. Samantala, mapapanood naman sa Visayas at Mindanao ang pelikulang Una sa November sixteen hanggang seventeen. Una na sinabi ni Pablo sa kanyang social media account na ang lahat ng kikitain ng pelikula ay mapupunta sa mga biktima ng Bagyong Kristine. At yan ang ating entertainment news. Jel Quiran, Tatak R M N.